Isa sa mga sanhi ng ating frustrations ay ang kaisipan na sasaya ka sa mga bagay na wala sa'yo at ang mga bagay na meron ka ay hindi ka mabibigyan ng kasiyahan. Ang kayamanan at kasiyahan ay hindi laging magkasamang nararanasan. May mga pagkakataon sa buhay na nakakamtan ng kayamanan pero wala namang kasiyahan. Yun bang tipong kaya mong makamit lahat ng gusto mo pero tila kulang pa din dahil hindi ito nagbibigay ng kasiyahan. Ang kabaliktaran naman ay maaaring totoo din. May mga taong kakaunti ang meron sila pero bakit tila ito ay sapat na o higit pa sa sapat para sa kanila? Yun bang kahit sa simpleng bagay ay nasisiyahan sila? Ang susi sa tunay na kasiyahan ng isang tao ay ang kanyang contentment. Mapapansin na ang usapin ng kasiyahan ay hindi lamang nakabatay sa kayamanan o kakayahan. Ito ay sadyang sasandig sa kakayahan ng tao na maging kontento sa kung anong meron siya. May ugnayan ng inggit at kasiyahan. Ang taong mainggitin ay hindi magkakaroon ng permanenteng kasiyahan dahil lagi siyang nakatingin sa meron ng iba at nag-aasam na iyon ay makamtan din o mahigitan pa. Ang kayabangan at kasiyahan ay may kaugnayan din dahil ang kayabangan ay nag-aalis din ng kasiyahan ng tao. Kapag naisip niya na kailangan niya maging pinakamagaling at mahigitan ng iba, ito na ang simula ng stress sa buhay at walang katapusang paghahabol. Maaari din namang maranasan ang kawalan ng contentment kapag ang isang tao ay panay tingin at abang sa pinaka-latest na kahit maayos pa at maganda ang meron siya, hangad ng hangad pa rin na magpalit na dahil may mas bago nang lumabas. Ang sabi ng Bible, wala itong kabuluhan. Para siyang humahabol sa hangin. Kaya mas mabuting masiyahan ka sa mga bagay na mayroon ka kaysa sa maghangad ka na maghangad ng mga bagay na wala sa iyo. Ang mundo ay maraming paraan para magpresenta ng mga bagay na mas kaasam-asam kaysa meron ka. Kaya sadyang hindi mauubos sa mga bagay na mas mainam at mas nakahihigit sa meron ka. Isa pang problema ng tao ay ang kanyang pusong hindi makatagpo ng kasiyahan sa kung anong meron na siya. Mababago ito kapag nakita mo na kahit anong meron ka at kahit higit pa man ang meron ng iba, ikaw ay lubos ng pinagpala. Hindi mo kailangang mahigitan ng iba upang maging pinagpala. Ang kailangan mo ay ang masiyahan sa meron ka. Magpasalamat dito at gamitin ito ng tama. Ang tunay na pagpapala ay hindi sa mga bagay na tatagpuan, kundi sa Diyos na siyang tanging makapagbibigay ng tunay na kasiyahan. Asa ka pa?